So,
Arestado ng Malaybalay City Police Station ang isang high-value individual at dalawa pang individual sa ikinasang anti-illegal drugs operation sa Purok dos, Barangay nuwebe, Malaybalay City, Bukidnon. Ang mga suspect ay pawang mga kalalakihan at isa na dito ang isang high-value individual. Sa naturang operasyon, nakumpiska sa mga suspect ang nasa animnapung gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na four hundred seven thousand nine hundred ninety-nine pesos at mga drug paraphernalia.
Ang Police Regional Office ten ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Maharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa R nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
so.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.